Magandang hapon sa inyo mga ka-idol. Ito si Apo Eric Apo Chalyn. Ipapakita ko lang sa inyo. Mula kahapon pa po ito. Kahapon pa itong mataas na baha sa ilog. Ayan po. O, kung susumahin nyo po, papakita ko lang. Ito ang lugar ng lutuan namin. Yan po lugar. Kaya lang, inabot na yung tindahan namin sa harap. Hindi ako makaano kasi malalim po ito. Malalim to. Pero yung doon, kung susumahin siguro tatlong tao ang taas po niyan. Kaya lang ang lalim po niyan. Ingat-ingat tayo sa mga kabahayan. Baka mamaya umano po ang ating bahay. Masama tayo sa anod. Ayan po. Ito, pag ginanya, ito po malalim, mataas po ito eh. Hahakbang pa ako dito. Kaya lang hindi na ako tutuloy gawa ng mamaya madulas pa ako. Yung ito, pag ganon, andyan yung gamutan ko. Dito sa gilid na to. Lubog na rin po yung gamutan ko. Yung pinakagamutan natin. Sa mga nakapunta na rito, alam po nila yan. Pati po yung court ng Team Apo, half court. Ayan po. Wala na. Wala na talaga. Giba na yung ano, lumunday na yung mga puno, yung mga sanga. Ayan po, ingat-ingat tayo. Hindi ko na po mabibidyoan nyo sa harap kasi hindi po ako tutungo doon. At isa pa, delikado. Ayan po mga ka-idol. Pahinga muna tayo. May gamutan sana ako mamaya. Dalawang biyahe. Cancel po natin kasi ang Bataan daw at ang Pampanga eh lubog. Sa norte naman po, sobrang taas na rin ng ano, parting Iba, Santa Cruz, Cabangan, San Felipe. Ayan po, mga talagang binaha na ngayon. Ngayon, wala tayong gamutan. Siguro ilang araw to. Sa totoo lang, mataas po yan. Hindi po mababaw yan. Sobrang taas po yan. Tatlong tao po ang taas niyan. Tatlong tao. Kung susumahin. Yan po. Okay, shout out sa mga middle sa akin. At sa mga gustong magpagamot. Siguro pwede tayo dun sa lote, sa may parisan. Pero tawag lang muna ho kayo. Huwag muna kayo pupunta. Huwag muna kayo pupunta. Tawag muna tayo. Usap tayo. Ayan po ah. Ayan. Yung gamutan ko po halos hindi makita na. Ayun po. Ayun, lubog oh. Ayun. Ayun po yung gamutan ko. Halos hindi na po makita. Kaya grabe, grabe ang bagyo ngayon. Ingat tayong lahat, lalo na sa mga nagtatrabaho sa SBMA o saan man. Madulas ang daan. Ingat po tayo mga kapanalig, mga ka-idol. At sa ngayon, hindi rin tayo nakapagpagupit. Makapal na rin yung buhok natin. Ayan.
Ayan ang aking aso. Halos basa na rin sila. Ayan mga ka-idol. Okay, shout out sa Team Apo, kay Apo Ken, Apo Marvin, Apo Rosita, Sis Mike and Brother Dandan. At shout out sa mga liwanag na manggagamot. Ayan po. Grabe po talaga ang naging baha ngayon. Sa bagay, taon-taon po binabaha kami. Sobrang taas na po yan, no. Hindi lang po ako maka ano banda roon. Mamaya madulas pa ako. Ayan po. Ayan po. Kaya sa mga uuwi po galing trabaho, ingat po kayo sa highway. Sa mga madulas na daan po, ingat-ingat. Huwag magmamabilis. At sa mga puno, iwasan nyo natin. Baka hindi natin masabi, biglang matumba. Mabagsakan nyo kayo. Ayan po, grabe. Ayan na. Tatlong, basta estimate ko dyan, tatlong tao ang taas po niyan. Tatlong tao, mga 5. 5 feet ang isa. Malalim po yan, sobrang lalim po yan. At naway wala pong mangyari sa mga kabahayan dito, maging papuntang manggahan. Kasi konektado po yan ng manggahan to dagat sa may tulay. Ayan, ingat-ingat po kayo. Ingat-ingat. Ingat-ingat po. Okay, maraming salamat sa inyo lahat. God bless all. Bye-bye.